Ang ika-38 kabanata ng El Filibusterismo, Ang Kasawian. Si Matanglawin ay isang kilabot na lider ng mga tulisan sa Luzon na walang takot na nagsasagawa ng mga paglusob sa mga lalawigan. Pinangunahan niya ang isang pangkat na sumira at nagsunog ng mga kabayanan at bukirin tulad ng sa Batangas at Cavite at nagdulot ng takot sa buong rehiyon. Nagpatuloy sila sa pandarambong mula Tayabas hanggang Pangasinan na nagresulta sa pag-alis ng mga armas at pagtatakbo ng mga tao sa ibang lugar. Dahil sa mga kautosang labag sa karapatang pantao at ang kakulangan ng proteksyon mula sa pamahalaan, maraming mga magbubukid ang napilitang sumama kay Matanglawin. Habang ang kalagayan ng mga tao sa mga liblib na lugar ay patuloy na lumalala, isang makapangyarihang otoridad ang nagpakita ng kalupitan sa pamamagitan ng mga gwardiya sibil na nag-aaresto, nagpaparusa at nag-aabuso sa mga inosenteng tao. Isang eksena ang naganap kung saan ang mga bilanggo na pinanghihinalaan ng mga kawal ay pinilit maglakad sa ilalim ng matinding init at naranasan ang matinding pahirap at pagsalakay mula sa mga gwardiya. Sa gitna ng karahasang ito, isang kawal na nagmula sa Carolinas ang nagsimulang magtanong sa mga pamamaraang ginagamit ni Mautang, isang matigas na gwardiya, laban sa mga bilanggo. Sa huli, nagkaroon ng labanan nang sumabog ang putok mula sa isang lugar na bundok na nagdulot ng pagkatalo sa mga gwardiya. Sa gitna ng kaguluhan, natagpuan ng mga gwardiya si Tandang Selo, isang matandang lalaki na may koneksyon sa pamilya ni Tano, isang batang lalaki na ngayon ay naglalakbay upang maghiganti sa mga kasamahan niyang ipinagdamdam ang mga kasalanan ng mga mananakop. Ang mahalagang konsepto. Ang kwento ay isang malupit na salaysay ng buhay sa ilalim ng pamahalaang kolonyal, kung saan ang kalupitan at paghihirap ng mga tao ay humantong sa pagsuway at paghihiganti.